Mga untag lansones, guys. Lami kay siya kaunon kay kanang isod na ko sa ref. Bugnaw, tamis kayo kay bugnaw. Mm. Lami siya kaunon pag kanang gisulod sa ref kay tamis kaayo. Mm. Bisan siguro isa ka karton akong kaunon, no. Isa ka karton nga lansones. Sa gikan sa ref. Mahurot siguro nako isa ka kan-anan. Tamis man kaayo. Lami kaayo, guys. Auntie Susan, shout out sa kay Auntie Susan Tixon. So, Tixon Paanakan. <laughs> Shout out kay Tixon Paanakan, Susan Tixon. Lami kaayo ti arm, tamis kaayo. Laban nang isulod siya sa ref ng tamisa ay. Mm. Ay, nagtigkuan sa kuan. Thank you so much, Auntie Susan, sa ano, sa pabaon nimo sa amo. Tamis kaayo, lami kaayo. Lami kaayo, te. Ta- Thank you, te. Abi na akong mabilin, di man diay. <laughs> Abi na akong bawal sa airplane. Thank you, Te Susan. Sa lansones na tamis kaayo.